Sa wakas ay nakuha rin ni Carol ang kanyang gusto mangyari, kung saan pinagbigyan din siya ni Wilfred na makita ngang muli itong si Leah. Kaya naman siya ay napaka-excited dahil sa mahabang panahon na nawalay siya sa kanyang anak na si Leah. Kaya naman muli niyang niluto ang mga pagkain na alam niya na namiss na nga nitong si Leah. Walang mapaglagyan ang ina sa sobrang excited nito na makitang muli ang kanyang anak. Alam din niya na matagal na rin siyang namimiss ng kanyang anak na si Leah. Maya-maya nga ay dumating na nga si Wilfred at itong si Amber. Kaya naman dito nga ay nabalot ng luha ang una nilang pagkikita. Napayakap ng mahigpit itong si Carol sa kanyang anak. Natupad din ang mga hiniling nitong si Leah na sana isang araw ay makita at makasama na nga niya ang kanyang ina. Ngunit sa kanyang pagbabalik, mapapansin niya ang mga pagbabago. Kung umalis siya noon na buo nga at magkasama nga itong si Wilfred at itong si Carol, ngayon ay magugulat siya sapagkat iba na ang magiging sitwasyon, hindi na kagaya dati. Tuwang-tuwa nga si Leah matapos nga makita ang mga pagkain na inihain ng kanyang ina. Miss na miss na niya ito at nagtagal nga niyang hinahanap ang luto ng kanyang ina. At ngayon nga ay biglang aalis nga itong si Wilfred. Ngunit pipigilin nga nitong si Leah at sasabihin nito na ngayon lamang sila magkasalo bilang pamilya at unang dinner nila iyon. Kaya naman nun walang nagawa itong si Wilfred kundi pagbigyan lamang ang kanilang anak na si Leah. Nagkakailangan ng dalawa. Hindi madali ang bagong sitwasyon para kay Leah sapagkat nag-e-expect ito na gaya pa rin ng dati. Matutulog siya kasama nga ang mga magulang niya. Subalit hindi na nga mangyayari ang gusto nga nitong si Leah sapagkat marami nang nagbago buhat nang siya'y umalis at hindi na iyon mababalik sa dati. Sa kabilang banda, hindi naman mapakali itong si Ronnie. Gigil na gigil siya matapos nga makita niya na magkausap nga itong si Dennis at itong si Carol. Inaasikaso ni Carol ang kanyang mga papel nang sa ganun ay makapagtrabaho siyang muli. Gusto niyang maging handa financially alang-alang sa kanyang anak na si Leah dahil gusto niyang makuha ni Leah ang mga support galing sa kanya. Kaya naman gagawa siya ng paraan kung paano makakuha ng stable na trabaho. Nakaramdam ng pagka-insecure nga itong si Ronnie. Agad pa niyang binantaan itong si Dennis kung ano ang kanyang ginagawa. May ginagawa ba siyang hakbang para kalabanin ang kaibigan na si Wilfred? Ngunit hindi, tinulungan lamang niya itong si Carol para sa mga papel niya para sa kanyang panibagong simula. Umalis na nga itong si Carol upang iwasan nga itong si Ronnie sapagkat alam niya na gulo lamang ang dala nga nitong si Ronnie. Ngunit tila gustong gusto talaga niya na babanggain ito si Carol. Kaya naman diniretso niya itong si Ronnie na kung threaten siya pagdating sa kanya ay hindi nga naman niya ito masisisi sapagkat ilang taon ngang makalipas matapos siyang makulong ay kinakarir na nga niya itong si Wilfred. Ngunit hanggang ngayon nakalaya na lang ito nga si Carol at tila wala pa rin nga result ang kanyang mga effort.
Naroon pa rin siya sa sitwasyon kung saan tila namamalimos siya ng pag-ibig pagdating nga dito kay Wilfred. Isang masakit na katotohanan ang sumampal nga dito kay Ronnie. Gusto niyang sabunutan nga itong si Carol dahil sa kumukulo na nga ang kanyang dugo. Isang masakit na katotohanan na hindi niya kayang tanggapin. Kaya naman napigilan nga siya nitong si Dennis at sinabihan siya ni Dennis na kailangan na ay mag-grow na siya at wag pa rin na parang bata na kailangan laging kinakampihan.